Kayong dalawa na ang kumausap kay Totoy.
Paano kung imbis na palayasin ng mga tao, tutulungan pa niya?
Eh di sila mismo ang gagamitin natin laban sa kanya.
Kahinaan ba talaga yon?
May gusto ka ba kay Totoy, ha?
It would be too foolish to underestimate Totoy Bato. Ano po ba yun?
Doña Ruby, tulungan niyo naman po kami. Matagal na kami kumakatok sa opisina ni Congressman Dwayne. Pero lagi siyang wala. Di ba mga kasama?
Anong nangyari?
Napatrobo na naman to si Totoy Bato.
Maraming salamat po.
Galing po sa opisina yan ni Congressman Dwayne Perez.
Thank you po.
Sino yung tinatawagan mo? Let me see.
Ano ba?
I knew it.
Kinokontak ko lang siya dahil utos ni Papa.
Siguraduhin mo na sa pamilya natin pa rin ang loyalty mo.
Paano po natin sila tutulungan kung sila mismo ayaw nila tulungan yung sarili nila? Eh, hindi ba ganyan nga ang sinapit natin sa Pook Paraiso? Gusto natin tumulong, anong nangyari? Tinaboy tayo ng mga tao doon.
Congressman ka pa naman! Mas grabe pa sa madumi yung babaeng yon.
Talaga ma, nanggaling sa'yo. Dati kang
Masaya ako. Masaya ako dahil buo tayo kahit mahirap yung pinagdadaanan natin sitwasyon ngayon sa Bagong Paraiso.
Parang kulang tayo. Si Dwayne.
Hindi na ba talaga kayo magkakaayos ni Dwayne Toy? Total, umamin naman na si Baldo, di ba, na si Don Silvio talaga yung may pakana ng lahat ng nangyari sa Pook Paraiso. Kung humingi kaya tayo ng tulong sa kanya. Total, mortal na kaaway naman ng pamilya ni Dwayne yung mga Castillo. Baka pwede siyang makatulong, lalo pa ngayon may pwesto siya sa gobyerno, di ba? Malay mo makatulong siya.
Si Dwayne ang sumira sa pagkakaibigan natin. Siya ang nagpalaya sa amin sa Pook Paraiso. Hindi man siya ang dahilan sa pagkamatay ng tatay ko. Hinding-hindi ko siya mapapatawad sa ginawa niya sa amin.
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag humanda ang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balang ay nagdala-dala yung mga salot. Pero mga katawan na katawan ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga manalaraw. Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Siya ang magiging naso kapag kanilang baluti, baluti ng palaso. Wala akong pumatay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung napuputan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung nagitayit ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako na magpapala, ako yung nakatira. Panahon para titang bembo, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ka nagpapapapel? Mga pangalan na kinala sa papel. Bakit tayo wag na pumapel? Punitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakabuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin sa araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapor, dala mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Nix! Uy. Oh, Chibugo.
Nice one. This is it, pansit. Toy.
Okay, Onyx.
Ano, Baldo? Kumusta ka?
Bakit? Pag sinabi ko bang hindi ako komportable sa posisyon ko ngayon, papakawalan niyo ako?
May point ka naman.
Eh, ano pa bang kailangan nyo? Sinabi ko na yung pangalan, di ba? Ano pa? Pakawalan nyo na ako dito!
Oo. Sinabi mo nga sa amin kung sino ang mastermind. Pero kasabwat ka pa rin sa krimen. Kaya kung kinakailangan na mabulok ka dyan habang buhay, yun yung mangyayari.
Hindi mo naman kailangan maging hostage namin eh. Pwede ka rin naman namin maging kakampi, Baldo. Pabagsakin natin si Don Silvio Castillo. Alam kong natatakot ka. Kasi malalakas na tao, di ba? Malalaking tao yung mga kinakalaban natin. Pero kung para sa anak mo to, kung para sa pamilya mo to, kahit gaano kahirap, gagawin mo!
Natuto kang maging bastos? Sana matutunan mo rin gawing tama yung trabaho mo! Puro ka laro! Hindi mo alam. Hinahanap ka na ng mga tao sa Pook Paraiso. Gustong-gusto na nilang makita ang congressman nila!
Uy, pakain muna tayo sa labas. May sasabihin din ako sa'yo.
Onyx, ikaw na muna bahala kay Emerald.
Onyx, sige na, sumama ka na kina Totoy. Kanina ka pa nandito sa loob eh.
O, tara.
Alam ko namang hindi ka masamang tao, Baldo. Pinagawa lang sa'yo to, di ba? Wala ka lang choice dahil napag-utusan ka. Magtulungan tayo. Pabagsakin natin si Don Silvio sa pagpapasabog niya sa simbahan ng Pook Paraiso. Sa pagkawala ng Kuya Jasper ko.
Maniwala ka sa akin. Wala na akong alam. Pero yung mga kakilala ko, posibleng meron. Pakawalan mo ako dito. Tutulungan kitang mahanap yung mga sagot sa tanong mo.
Toy.
Oh, bakit?
Pwede ba tayong mag heart to heart talk?
Heart to heart. Anong pag-uusapan natin dyan?
Hindi, napaisip lang kasi ako sa mga bagay-bagay.
Ano yun?
Parang may point kasi si Ems.
Gaya ng? Saan?
Sa paghingi ng tulong dito kay Dwayne.
Nasisiraan ka na ba ng ulo? Nakalimutan mo na ba yung ginawa sa atin ni Dwayne? Siniraan niya tayo bago tayo palayasin sa bayan natin. Nakalimutan mo na ba yun?
Toy naman, syempre fresh pa rin yun sa akin. Pero malapit ka sa pamilya ni Castillo at alam mo, di ba? Kung gaano kabangis yung pamilyang yun. Sa tingin mo ba tayo mga taga-Bagong Paraiso, makakapasok tayo doon? Syempre hindi, di ba?
Hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan. At mas pipiliin ko nang matalo ng marangal kaysa kumampi sa kalaban.
Toy, ang alam naman, ayaw mo na naman makinig eh. Paano? O, kung mawalan tayo ng tahanan. Oh, yeah. Totoy, sige. O, paano pag madeds tayo?
Ang negative mo mag-isip. Huh? Dali lang.
Sino na naman yan? Kinakausap pa kita eh.
Si Amber.
Hello?
Totoy, magkita tayo bukas. May bago kaming trabaho para sa'yo. Tungkol sa Bagong Paraiso.
Pagpatuloy mo lang yan, Congressman Perez, at mawawala sa iyo ang lahat! Tandaan mo, masakit ang pagbagsak kung masyado kang mataas.
Ano, may dadagdag ka?
Can't a man get a break?
Tama! No, may naisip na ako. Pwede natin i-expose ang mga Castillo para malaman ang kasamaan nila.
Ay, oo nga, gawin natin yan.
Diba?
Tulungan kita dyan, Ishi.
Bricks, hindi nyo gagawin yun, Ishi. Wala kayong gagawin na ganun. Baka matuntun pa kayo. Nilalagay nyo ang buhay nyo sa alanganin.
Eh, Kuya Totoy, ano pong gagawin namin?
Oo nga, Kuya Totoy. Paano kami tutulong? Eh, yun kami magaling eh.
Basta hindi nyo gagawin yan. Ang kailangan natin gawin ay kumbinsihin ang mga taga-Bagong Paraiso na huwag ibenta ang mga rights nila kay Don Silvio.
Tama. O sige, ako na ang kakausap sa mga tao. Mag-house to house ako.
Ah, Father, samahan na po kita. Total day off ko naman po eh.
Salamat.
Toy, hindi ba importante din na mahanap natin yung kopya ng mother title ng lupa?
Oo, para mapatunayan natin na legal yung claim ng lupa na to nila Lolo Boyong, di ba?
Hindi ko ginagarantiya na magagawa ko. Pero pwede akong maghalongkat sa bahay katulong ng mga apo ko.
Maraming salamat po ah. Sige, pag-isipan niyo ng mabuti. <laughs> Sela, maraming salamat sa pagsama mo sa akin sa pag-house to house ha. At imbis na pahinga mo ang day off mo eh, sinasamahan mo pa ako.
Ayos lang yun, Father. Nakaka-inspire nga po si Totoy eh. Ramdam ko po talaga sa kanya na gusto niya talaga ipaglaban tong bagong paraiso.
Eh, ganyan talaga si Totoy. Pinaglalaban niya yung mga tao at mga bagay na mahal niya.
Iba talaga si Totoy.
Oh, Lolo Boyong, kamusta na po? Umaga po, Father. Magandang umaga, nahanap niyo na ba po ba yung mga dokumento?
Ay, hindi. Andun nga, tinutuloy ni na Jewel at Cloud eh.
Oo.
Nagsabi lang ako, lalabas ako saglit. Eh, alam mo naman, magpapahinga may edad.
So, ayan guys. Ayan, medyo seryoso muna tayo ngayon ha. Dahil nandito tayo ngayon sa Bagong Paraiso. Ayan, nakikita niyo naman, di ba? At ito pa guys ha, hindi pa ako pinapanganak. Nandito na nakatira ang Lolo Boyong ko. At ito pa nga guys, may gustong bumili ng lupa namin dito. Biruin niyo yun. Gusto niyang kunin ang tirahan namin. Saan kami titira, di ba? Hindi ko na alam guys kung anong gagawin ko.
Paring Jomar, tulungan mo naman kami oh. Para naman to sa Bagong Paraiso eh. Tsaka sige ka, pag bibilin to ng mga negosyante, lagot ka, babalik ka talaga sa probinsya.
Tama.
Kanya-kanya na tayong alis dito.
Sayang yung pera eh.
Oh, sayang naman talaga ang pera.
Pero tama ka naman kasi dito na lumaki si nanay tatay ko.
Sabi ko na ba eh.
Sabi nila, dito na rin sila mamamatay.
Tama naman talaga.
Sige na.
Ayan.
Papayag na ako na hindi bebenta yung rights namin.
Please na to kausap eh.
Oh, di ba? May napapayag na naman tayo ang ating very supportive na kabarangay. See?
Lolo Boyong!
Oh.
Buti nahanap ko kayo.
Ano yun? Ano yun?
Dinoble ho yung bayad namin ni Don Silvio para sa lupa. Aayawan ko ho sana, kaya lang biglang nagkasakit ho yung anak ko, si Junjun. Eh, kailangan ho namin ng pampagamot. Lolo Boyong, paano kung gagawin ko?
Aling Tessie, alam ko pong mahirap. Pero hindi niyo kailangan ibenta yung rice ng lupa niyo. Pwede ko kayong ilapit sa mga kilala kong charity at NGO. Makakatulong din po yun sa inyo. At isa pa po, wala na po kayong babayaran dun.
Talaga ho ba? Maraming salamat, Estela. Hulog ka ng langit. Maraming salamat po.
Gentlemen, Congresswoman, Uncle, Senator, Ma, I'm assuming everything is going to plan, correct? Good.
Nire-review na namin sa House ang inyong proposed bill na i-legalize ang underground fighting.
Kailan naman kami makakaasa ng paggalaw?
Most probably sa susunod na committee hearing next Thursday. But don't you worry, Don Ruby. I'll do everything in my power na maipasa ang bill na ito.
Oh, well, that's good because you'd be stupid not to.
<laughs> Senator, Congresswoman, ang ibig sabihin ni Congressman Perez is napakalaking return of investment nito. As huge as 1 billion pesos a day. Di ba, Stanley?
Totoo po yan. Mga Gino at Gina, malaki-laki po ang kikitain natin dito.
Pwede niyo ba kaming i-walk through kung paano posible?
Posible.
Kumita na malaki through this legalization? Well, pag napasa ang bill, syempre I can't share with you all the details, pero ang plano namin ay gumamit ng mga online platforms for paying and buying in, kagaya ng mga PayCash or Global Coins. So our users can just simply use their phones and buy in.
Total, marami namang nalululong sa online gambling ngayon. So I say, strike while the iron is hot.
Sige po, Aling Nineng.
Ay, alam mo, papapicture na talaga ako dyan kay Ishi bago yan sumikat eh.
Kabarangay ay very supportive sa atin.
Bakit?
Diba?
Siyempre, tagapagmana yan ng Bagong Paraiso. Kaya kung ako sa'yo, magpapagood shot na ako kay Lolo B.
Lo, bakit ako?
Eh, pero siyempre, kung ako sa'yo, kung sasagutin ka niyang Ishi na yan, lahat ng ito, buong Bagong Paraiso magiging sa'yo. Pero dapat ma-approve ka muna kay Lolo B.
Kuya Clown, ewan ko sa'yo. Kung ano nang pinagsasasabi mo.
Eh, dito sama ka naman sa vlog ko.
Bakit ayaw mo ba kay Ishi? Eh, kitang-kita mo naman sa itsura mo na ano eh.
Hindi nga, Kuya Clown. Masaya lang kami. Happy-happy lang.
Huwag ako, huwag kang paligoy-ligoy. Pasikot-sikot ka pa eh. Halatang halata may gusto ka kay Ishi.
Ah, bye-bye, ate. Salamat.
Nay? Oh! Nay, ano to?
Tumanggap muna ako ng ibang racket para meron tayong pangdagdag gastos.
Pasensya ka na, Nay, ah. Di bale, pagkatapos ng gulo dito, maghahanap po ako ng part-time para hindi mo na kailangan rumakit pa.
Alam mo, nakwento nga sa akin ni Aling Dory na baka magkagulo na raw dito sa Bagong Paraiso kapag hindi nagbenta ng rights yung mga tao kay Don Silvio. Eh kaya nagdadalawang isip sila kung magbebenta na sila.
Hindi nga.
Hindi nga. Sige siya.
Hoy! Anong pinag-uusapan niyo?
Ikaw.
Ako?
At si Lolo Boyong. Si Lolo Boyong. Bilib talaga ako kay Lolo Boyong.
Sus.
Kasi nga, pinoprotektahan niya pa rin tong lupa niyo, yung lugar niyo.
Oo naman. Alam naman si Lolo Boyong, di ba? Talagang proud na proud ako sa lolo ko. Pero nag-worry lang ako kasi baka anong mangyari kay Lolo Boyong.
Ishi, huwag ka mag-alala kay Lolo Boyong. Matibay yun. Alam mo, hanggat may Totoy Bato dito sa lugar natin, lahat tayo secured.
Tama. Kaya nga, yan si Kuya Totoy, di ko lang yan basta idol. Gusto kong gayahin yung prinsipyo niya balang araw pag naging pulis na ako.
Bulis ah! Talaga naman.
Gusto ko rin maging Totoy ah.
Totoy?
Totoy Bato.
Gusto mo batuhin kita? Halika dito.
Grabe ka naman, Ishi.
Halika na. Ang Totoy.
Punta na nga tayo kay Aling Bebang.
Tara na.
Kung anong pinagsasabi mo?
Huwag kang mag-alala, Nay. May plano kami nila Totoy para hindi tuluyang mabenta yung lupa.
Alam mo na, nung una takot na takot ako sa ginagawa mo para sa Kuya Jasper mo. Pero nung nakita ko kung gaano ka katapang, mas matapang ka pa nga sa akin eh. Natuto na akong suportahan ka. Hindi naman mawawala yung takot ko pero kakayanin.
Salamat, Nay, ah.
Alam mo na, kahit saan tayo pumunta, laging may gulo. Pero ngayon na nandito na tayo sa Bagong Paraiso at nandyan sila Father Nico, sila Totoy, parang nagkaroon ako ng bagong pag-asa.
Basta, Nay, huwag kang mag-alala. Gagawin namin yung lahat para mabalik yung kapayapaan dito sa Bagong Paraiso. Tulungan na kita, Nay.
Sige, halika na. Tatali mo lang to para makarami tayo. Yan, ganyan.
Pwede tayo magpasa ng mga bagong regulations online gambling. I mean, people will pay. Basta may makuha sila. You know what I mean? And guys, ito ang perfect opportunity para kumita ng sobrang laking pera.
Gusto ko yan. Well, kung ganon, ipasa na natin tong bill na to.
Again, Congresswoman, Senator, I promise, hinding-hindi kayo magsisisi.
Inip na ako sa Totoy na yan. Anong oras na? Late kayo ah. Here. It's for the last job.
Uy, bilangin mo muna. Ilang minutes eh.
Kumuha na.
Sige, ito pa.
Para saan na naman to?
Para to sa susunod na trabaho. Consider it an advanced payment.
Ano susunod na trabaho?
Simple lang, Totoy. Kailangan nyo lang itumba si Boyong Trinidad.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Trending naman ngayon sa social media ang hashtag asaan si Congressman Perez dahil umano sa reklamo ng mga taga-Pook Paraiso na matagal nang hindi nagpaparamdam ang kanilang congressman.
Kailangan natin magdoble ingat sa mga Castillo dahil
Wala akong pakialam sa mga Castillo na yan. Pagbabayarin ko sila sa pagpatay sa tatay ko.
Tingnan natin ang tigas ng Totoy na yan kapag nalagay na sa alanganin ang buhay ng mga taong mahalaga sa kanya.
Mabigat na kalaban si Don Silvio. Pero naniniwala po ako, may laban tayo sa kanila. Hindi natin bibigay ang bagong paraiso na gano'n-gano'n lang!